So dito muna tayo sa Suzuki motorcycle. Alamin natin yung mga updated price and then installment. So yan, what's up mga idol, CRIS RIDE MOTOVLOG nga po pala. For today's, nandito ngayon tayo sa DES, 2 Weeks Incorporated, Lagao Branch, General Santos City. So dito muna tayo sa Suzuki motorcycle. Alamin natin yung mga updated price and then installment ng mga Suzuki motorcycle nila dito. Ayan, dito muna tayo sa pinakamabentang motor. Ito yung Suzuki Raider R150 Fi. So wala tayong stocks ng carburetor. So yun lang, wala tayong carburetor na Raider 150. Kasi isa talaga yun sa pinakamabenta. Basta Raider, carb tapos FI, mabenta talaga yan. Unahin natin itong FI nila na Raider. Ayan o. Tatlong kulay po yung available nila dito. Isang itong maroon. Ito naman yung Titan Black. Ganda. Ito talaga yung pinakagusto kong kulay. At ito rin, gustong gusto ko rin yung kulay nito. Napakaganda mga idol. Alamin natin yung cash price tapos installment update nila dito. Ayan. Dito pa rin tayo nag-inquire sa desk. So cash price ay 121,000. So dito, ito na po yung cash price nyo dito sa kanila. So down payment 10,000. 10,000 lang din yung down payment nila dito. So sa 3 months, yan na po. 6 months, 20,000. Sa 12 months, 1 year, 11,474. 18 months, 8,322. Sa 24 months, 2 years ay 6,745. Sa 30 months, 5,799. Sa 3 years, 36 months ay 5,169. Rebates pa yan ng 200 pesos kung maaga po tayo magbayad. Pero kung cash price yung kukunin, syempre mas makakamura talaga kayo. Kasi pag kinompute nyo yan na 5,1 tapos compute nyo 36 months, talagang malaki talaga yung presyo niya. Syempre, ano yan, utang yan eh. Kung wala tayong pang-cash, talagang uutang talaga tayo kasi gusto natin yung itong motor na to. Pinakamabentang motor yan ni Suzuki. Suzuki Raider R150 Fi. So ito naman po yung Suzuki Smash. Ganda rin ang kulay nito mga idol, yung combination ng kulay tapos decals niya. Suzuki Smash na 110. So ito yung 110cc nila mga idol. So cash price po nila dito ay 65,500 pesos. So yan na po yung cash price nila. Sa 18 months ay 4,744. Sa 24 months, 2 years ay 3,862. 30 months, 3,333. Sa 3 years, 36 months ay 2,980.
Rebates pa yan ng 200 pesos. So yan po mga idol. Rebates 200 pesos. So yan. Ito naman po yung ano natin, SkyDrive. So ito, automatic motorcycle po ito. Isa po ito sa pinakamatipid sa gas. Itong SkyDrive natin. Fuel injection na po yan. So yan oh. Bagsak presyo rin mga idol. So dati ang cash price po nito is 59,500. Ngayon is 53,000 na lang. So ito na lang po yung cash price nila, 53,000. Grabe, laki ng binaba mga idol oh. So ayan po siya oh. Ayan po yung design niya. Ayan oh. Naka-analog pa rin po siya. Hindi pa siya ginawang digital. Ayan oh. So ayan mga idol, 53,000. Okay na okay na. 53,000. So ito naman po yung Suzuki address nila. Yung ano na to, matagal na to. Matagal na tong model na to. So dito sa kanila meron pa sila. Oh. Ano na lang siya? 58,000, dating 60,000. So ito naman po yung Suzuki Avenis. So ito, nakatry ako ng motor nito. Talagang napakaganda ng performance. Yan oh, napaka-sporty ng design. Wow, laging nakangiti si Suzuki Avenis. Then gustong gusto ko dito yung handling niya, tapos yung legroom, napakalapad talaga. Yung upuan, yung gas tank. Naka-digital na rin po pala ito mga idol. Ayan oh, digital na po yung instrument panel gauge niya. Oh, may less 2,000 pa sila. So cash price po nila dito ng Avenis ay 81,500. So yan na po yung cash price nila. So ito na po yung cash price nila, 81,500 pesos. Siyempre may discount pa yan, 2,000 pesos. Ayan o. Down payment, 5,000 pesos. So sa 12 months, 1 year ay 7,998. Sa 18 months, 5,817. Sa 24 months, 2 years ay 4,727. Sa 30 months, 4,073 pesos. Sa 3 years, 36 months ay 3,637. So rebates pa po yan ng 200 pesos mga idol kung maaga po tayo magbayad. Ayan o. Suzuki Avenis 125.
Yan. Tingnan natin yung ano niya. So ito kasi naka ano siya, 12 inches yung mag sa harapan, 10 inches naman sa likuran. Yung pinagkaiba niya dito, ito kasi 14 inches to lahat sila. So yun mga idol, ito yung mga Suzuki motorcycle nila dito. So dito yan sa desk. So yun, kung may mga ipapa-inquire pa po kayo sa akin na motor, comment nyo na lang po sa comment section ng ating video. Napakarami po natin ditong Suzuki motorcycle, Yamaha, Honda. Yan, comment nyo na lang po sa comment section ng ating video. CRIS RIDE MOTOVLOG, ride safe po tayo palagi. God bless you all. Thank you.